Oh, Sisi Goody, another video.
Kiss mo nga si Mamsi.
Oh, another video.
Hmm.
Hmm? <laughs> Mm, bait ng aking apo eh. Mm.
Miss mo sila, Mamsi?
Mm, miss niya ang mamsi.
Niya
Ayaw daw matulog dun.
Hmm. Ayaw matulog.
Ayaw daw niya tulog bahay Mama Len.
<laughs>
Bahay lang siya, Masi. Kahapon pa nga yun doon.
I am my mother's
Wala, hindi ka nakapamasko kina lolo't lola din.
Sabi niya.
Doon ako era dito.
Pala, bawal. Bawal ang ano, dapat pala nung Huwebes pumunta nagsimba.
Dali, buhin ni Kuya.
Sabi,
Nakasimba tayo.
sabi niya kahapon, ba, bawal tayo tulog dito.
Doon ako era dito.
Sabi niya ganun. Bigyan mo to kay papa mo, oh. Naiinom si ano. Doon lang tayo bahay, Mamsi. Doon lang daw bahay, Mamsi, tulog.
Oy!
Kasi doon bahay natin, Mamsi, bahay.
I am my mother's secret.
Hindi niya pagpapalit.
Sisi Godi ah. Mm.
Hindi ipagpapalit ang bahay ni Mamsi.
Kasi magiging mansion na yung bahay ni Mamsi. Ngaan mo, makapiright ako.
Talino ni Masi.
Ito kuya yung guide, oh. Kuya, ito yung guide, oh.
Ano yan?
Ay, ayan na, naglalaro na naman ng tubig, eh. Bisa na, bumaba ka dyan.
Ito. Hindi na ko ito.
Ay, huwag mong lagyan.
Hindi dito.
Nasaan yung isa mo, kuya?
Nandito na.
Hmm?
Ito.
Nasaan yung isa? Hindi, isang ganun.
Saan mo?
My savage na.
Oh.
My
Kami bago di.
Kanina nabubuo ko na eh.
Sino ba daw to? Sino na to? Sabi natin.
Nalito lang uli ako.
Mm, buo na.
Klinip mo eh.
Ha?
Klinip mo eh.
Anong clinic?
Ginanon mo.
Hindi ah.
Diba narinig ako?
Hmm?
Last na narinig ko eh.
Blue oh.
Ah, ganun lang pala.
Ginanon ko lang. Oh, buo na.
Hala!
<laughs> Pagpatuloy mo na lang.
Wow!
<laughs>
Si Masu.
Mm.
Magaling pala si Masu.
Yung dana.
Nakabuo mo vertical Y.
Pagpatuloy mo na.
Vertical Y. Dahil nakalimutan sa magpa-facing din eh. Tapos nakaroon din ng ano, second layer.
Thank you, Eugene. Thank you.
Second layer. Ito vertical Y.
Anong oras na ba? Alas dose na, no?
Lahat pa kayo gusto ko matapos ng ano.
Mag-end na ako.
Next day lang ako.
<laughs> Teka ha.
This day na
Maggawa muna akong highlights.
I am a myself.
Magpaganda muna ako. <clears throat> Gawa akong highlights.
Ito.